Oh, ready na, go.
Ah, naka-video na, ready. Oh.
Video.
Ah, magsalita.
Hi. Mag-umpisa na ang katotohanan.
Ayan po, ayan po si Madam Lydia Esguerra, solo signatory ng Ito Na Ang Katotohanan at Rizaldi Galicia, overall chairman.
Yes.
Ayan po.
Hallelujah.
Ayan po sila.
Okay.
Ayan.
Ito na ang katotohanan.
Ayan, ayan.
Saan ikot mo yan?
Ayan, ayan. Ayan. Okay. Oh.
Ito na ang katotohanan.
Okay. Oh.
Katotohanan na malapit ng makalaya sa kahirapan.
Uy, magdasal kayo.
Ayan, ayan, ayan.
Ang kahirapan.
Malapit ng makalaya sa kahirapan. Hallelujah.
Malapit ng
Pero ang mauna muna yung 50 mil.
Ito po. Ayan. Aha.
Wala si Ma'am Rexy nandun.
Yung muna mauna. Yung 50 mil na panggastos. Bawat isang miyembro.
Ayun.
Ay, wala na swimming, Chairman.
Okay, okay.
Ano lang
Wala naman daw swimming, kaya magbating suit daw siya.
Wala na swimming.
Ayan po, pinaliliwanag ni Overall Chairman ang mga magaganap dito sa Ito Na Ang Katotohanan.
Yes.
Ayan po, pinaliliwanag sa ating mga officer.
Yung kaperahan eh, malapit na.
Ayan.
Darating na ang biyaya ng Diyos.
Yung biyaya ng Panginoong Diyos.
Darating na dito sa
Hallelujah.
Ayan.
Bababa na dito ang biyaya.
Ayun.
At lahat tayo ay makikinabang.
Ayun.
Hallelujah.
Lahat po to.
Yes.
Ayan. Sa buong Pilipinas.
Madam, hindi sila
At hindi lang.
Ng sambayanang Pilipino.
Makakalaya na sa kahirapan.
Ito na ang bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas.
Ayan. Karagdagan po.
Yan, oh, yan, yan.
Ayan.
Oh. Hanggang sa labas, Sir Joey, hanggang sa labas.
Okay, oh.
Yes, Ayan, yan
Ayan, okay. Ayan. Ito po yung mga
mother account.
Mga yayamanin.
Yan po.
Yayamanin.
Ayan. Yan po ang kuha ng Mother Account Foundation.
Lalo na to.
Lalo na to daw.
Okay.
Ang daming suot.
Sir Joey sa labas.
Okay.
Ayan. Hallelujah.
Aha.
Hallelujah.
Ito po.
Okay. Anong pagkain mo?
Mamaya. Okay, lagay mo dyan. Okay. Ito po, magkakainan muna but para madagdagan ang isipan ng ating mga officer. Kasi pag walang kainan, mahina ang isipan.
Ito na ang katotohanan sa mga
Ayan. Ayan.
Expired na to. Para mapanood namin ano dito mga pagmumukha namin lahat.
Ayan po. Oh, mapapanood kayo ng mga Ayan.
Ito na ang katotohanan.
Ayan. Kailangan malusog.
Tayo.
Ayan.
Bagong silangan po kami, sir.
Ayan, ayan po sila. Ayan.
Pampahaba ng buhay.
Ayan.
Pansit.
Ang kinakain, pampahaba ng buhay, pansit.
Ang up to 300 years.
Ayun.
Bagong silangan.
Ano ang puputulin? Ayun. Ayan po.
Sir, mayroon pa sa labas, bagong silangan. Sa labas.
Ayan po. Okay.
Kailangan ng tao.
Malabon.
Malabon.
Bagong silangan.
Bagong silangan. Okay.
Bagong buhay.
Bagong buhay. Ito na ang bagong Pilipinas ng ating sambayanang Pilipino. Ayan. Ayan.
Bagong gising.
Ayan. Okay. Mga officer. Ayan. Ayan. Ito po, oh, mga officer. Ayan. Nagulat tuloy. Ayan. Ayan, mga officer po. Ayan. Okay.
Meron tayo tapos nila?
Oo. Sabay na tayo.
Ayan. Ayan.
Bagong silangan kami po.
Ayan po. Nagbobogsi-bogsi na.
O, dalawa daw. Oh.
Sibog-sibog na.
Chiboga na.
Salamat po. Salamat sa grasya.
Chiboga na, pangpatalino.
Gracias. Sabi sa Espanyol, gracias.
Gracias.
Disgracias.
Muchos gracias.
Muchos, Muchos dineros.
Amigo. Mucho dinero.
El Foundaciones.
And foundation.
Pang ganito.
Muchos gracias, amigo. Amiga. Ayan.
Talaga ni buy water eh. Ayaw labatan.
Ayan po. Ayan po ang kinakain nila, pansit.
Ano po yung kasama
Pagkain ng masa, pansit. Ito po ang pagkain ng mahihirap. Pansit at saka kanin. Ayan po. Ayan. Pagkain ng mahirap, pansit at saka kanin. Ayan po. <laughs> Yung iba, fried chicken. Oh. Yung mga maginhawa ang buhay, fried chicken at saka lechon. Samantalang ito ay pansit at saka kanin. Ang kinakain.
Pahaba ng buhay.
Ayan, oh.
Pero ayaw i-recommend ng doktor.
Ayan po. Ayan po. Oh. Pansit tsaka kanin.
Pampahaba ng buhay.
Yan, pampahaba raw po ng buhay.
Yeah. Okay.
Excuse po. Excuse po.
Sige po.
Palagi sa YouTube.
Ayan.
Yes.
Ayan po.
Ito na ang katotohanan.
Ayan na, ito na ang katotohanan ng ulam, pansit at saka kanin.
Kumain tayo. Sa ganun lang yan.
Kain! Sige, pampahaba ng buhay.
Kasi, sa susunod, butter chicken na.
Ayan, pagkain ng mahirap. Ah.
Oh, Sir Joey, huwag nilang kalilimutan na mag-subscribe.
Ayan po.
Ayan.
Huwag niyo kakalimutan yan, ha.
Pakisabi, Sir Joey, pakisabi.
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mga kababayan.
Ayan.
Ayan.
<laughs> Manood sila,
Number 1 po yan.
Manood
manood,
Oo.
kayo.
mag-share,
Kasi malapit na.
Subscriber.
mag-like, and subscribe.
Subscribe kailangan natin.
Oo, malapit na kasi.
Ayan.
Ang mga magagandang buhay ay ang ulam, lechon, manok.
Oo.
Samantalang tayo dito, pansit at saka kanin.
Aba, masarap naman to. Kahit pansit,
Yes!
Ayan, ayan po ah.
umiismulin to, ha. Biyaya ng Diyos to.
Hallelujah!
Ito po ay pagkain ng mahirap.
Ay, mayaman tayo.
Yayamanin tayo.
Ayan, yayaman na raw.
Mayaman na, mayaman na.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, malapit na po.
Matatapos na ang kahirapan.
Matatapos na ang kahirapan na to. Yung ganitong buhay na to, nakakasawa na.
Yes.
Mga kababayan. Ayan.
Kailangan na.
Sir Joey dito.
Ito, ayan.
Mayaman yan, no? Maraming
Ito ang yayamanin, di ba?
<laughs> Ayan.
Wala ka nang hahanapin pa.
Yayamanin. Opo, ayan. Okay, God bless sa inyong lahat.
Punta kayo rito sa Katotohanan.
God bless, God bless.
Ako po si Joey Oriendo ng CNN Headline News Radio Program.
Yes. Hallelujah.
God bless sa inyong lahat sa buong mundo. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay.